Dolly and Friends!
Ano iyan sa kamay ni Dolly? Sorbetes! Hindi maalis ni Dolly ang balot. Ang gulo! Sino ito? Si Thorny ito. Dolly, hindi ka pwedeng magtapon ng mga balot at balot ng candy sa kalye. Panatilihin itong malinis.
Hmm. Huh? Oh.
Magaling, Dolly! Nagbabasa ng libro si Dolly tungkol sa mga bulaklak. Sino ang pumupunta doon? Si Thorny. Si Dolly at Thorny ay naghahanap ng mga bulaklak, tulad ng sa libro.
Hi, What? Wait. Heh. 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 Huh. Huh.
Oh, ano ito? Ito ay isang bulaklak. Huwag mong pitasin, malalanta ito. Kunan natin na ito ng litrato. Ngayon, pwede na nating hangaan ang larawan ng bulaklak. Wala sa kondisyon sina Dolly at Thorny ngayon.
Eh? Eh? Hmm.
Oh, naglabas si Tommy ng mga bula ng sabon. Kahanga-hanga!
Hmm. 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 Oh. Eh?
Oh no! Naipit si Tommy sa bula. Malapit na siyang lumipad.
Huh? Hawa.
Phew! Naligtas si Tommy. Masaya yun! Naglalaro si Dolly ng bola. Oh, saan napunta ang bola ni Dolly? Sino ang nagtatago sa mga palumpong? Ang mangkukulam. Nagiging makulit na naman siya. Nakakita si Dolly ng berry bush. Kay sarap ng mga berry na ito. Oh no! Lumaki ng husto si Dolly. At ngayon si Dolly ay naging napakaliit. Thorny, naririnig mo ba si Dolly? Hindi niya naririnig. Ano ang dapat nating gawin?
Hmm. Huh? Hey.
Tutulungan ng mangkukulam si Dolly na lumaki at ibalik ang kanyang bola. Oh, itong pilyong mangkukulam. Gusto ni Tommy na maglaro sa banyo. Splish, splash, naglalaro si Tommy. Mukhang kailangan ni Dolly na gumamit ng banyo. At si Panda din. At pati si Tatay. Nakalock ito. Hindi mabuksan ang pinto. Sinong matagal na dyan? Sinamantala ni Dolly ang sandali at mabilis na tumakbo sa paliguan habang pinapaalis ni Tatay si Tommy. At ngayon si Panda. Mukhang si Tatay ang huling makakapasok doon. Si Dolly ay nanonood ng TV. Nagdala si Tatay ng goldfish. Mukhang tuwang-tuwa si Dolly. Pinakain nina Tommy at Dolly ang isda. Biglang pumasok si Panda.
Pinakain din niya ang isda. Dumating si Thorny at gustong pakainin din ang isda. Dumating si Tatay at nakita ang isang masayang isda kasama ang mga bata. Nagbabasa si Dolly ng mga libro tungkol sa mga multo. Biglang naging asul si Dolly at natakot. Tumakbo si Dolly sa kanyang ina, pero hindi niya ito makita. Hindi rin siya nakita ni Tatay. Mukhang nakita ni Tommy ang kapatid niya. Oh no! Nakita niya si Johnny. Galit na galit si Dolly. Binuhat ng mga paru-paro si Dolly at itinaas. Biglang nagising si Dolly. Buti na lang, panaginip lang pala ito. Si Panda, Dolly at Tommy ay naghahanap ng kayamanan sa tabing dagat. Biglang lumitaw ang mga kalansay. Ang mangkukulam ay lumabas sa kuweba at inutusan ang mga kalansay na umatake. Ang mga magkaibigan ay gumawa ng isang plano. Mukhang may magandang ideya na naman si Tommy. Haha! Ang mga kalansay ay natakot sa palaka. Nagpasya ang mga bata na pumasok sa kuweba, pero hindi nagtagumpay. Ang mga bata ay tumatakbo sa isang lugar. Anong ginagawa ng mangkukulam? Mukhang gumagawa siya ng isang uri ng inumin. Nakuha ng mga lalaki ang kaldero.
What? What? What?
Gustong subukan ni Dolly ang inumin.
Oh.
Dolly, paano mo ginawa ito? Gusto rin ni Tommy. Tommy, naging mabilis ka. Hindi rin tinanggihan ni Panda ang inumin. Naging malakas siya. Wow! Ang mga bata ay naging mga superhero.
Lumapit ang mga magkaibigan sa kuweba. Narito na naman ang mga kalansay na iyon. Nalito ni Tommy ang mga kalansay. Oh no! Pinakawalan ng mangkukulam ang mga multo. Mahusay ang ginawa ni Dolly sa kanila. Isang bangungot! Pinuno ng mangkukulam ang kuweba ng bato. Madaling inalis ni Panda ang balakid sa landas. Nakahanap ang mga bata ng isang kahon. Ang galing! Naglalaro ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Malakas na hinagis ni Panda ang bola at lumipad ito. Saan pumunta si Tommy? Nagpasya si Johnny na pulis na imbestigahan ang kasong ito.
Oh.
Nakakatakot sa kuweba. Oh no! Isang multo! Takbo ng mabilis, Johnny na pulis! Haha, si Tommy! Oops! Mukhang galit si Johnny na pulis. Nagtago ang mga lalaki sa mga palumpong. Ano iyon? Naghahagis ng niyog ang unggoy. Inuulit ng unggoy kay Johnny. Binigyan ni Tommy ng saging ang unggoy at tumahimik ito. Oh no! Nakatakas ang unggoy dala ang sombrero ni Johnny na pulis.
Sobrang init sa tabing dagat. Tingnan mo, may sorbetes doon. Nagbenta ng sorbetes ang tinderong si Johnny sa mga babae, ngunit napakaliit nito. May aparatong pampalaki si Tommy. Wow! Naging napakalaki ng sorbetes! Humingi pa si Dolly ng dagdag na sorbetes. Wow! Ang sorbetes ay naging malaki! Oh, ano ito? Si Dolly ay naging sobrang laki! Ngayon ay madali na niyang makakain ng sorbetes. Si Thorny, Dolly at ang Dragon ay nangisda gamit ang isang balsa.
Hmm. Hey. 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 Hey.
Yay! Nakahuli ng isda si Thorny.
Hmm. Hmm.
Binitawan ito ni Thorny the Hedgehog, ngunit biglang nagsimulang umalog ang balsa. Oh-oh! Sa tingin ko ay mga pating yata ito. Oh no! Ano na ang mangyayari ngayon? Isang balyena ang nagligtas sa mga magkaibigan. Kay buting balyena ito. Lumipad si Johnny sa tabing dagat sakay ang hot air balloon.
Ah. Hmm.
Mukhang may isang kayamanan sa paligid dito. Ano yun?
Hmm.
Oh, isang gagamba!
Hmm. Huh?
Haha! Tinalo ito ni Johnny! At narito ang kahon ng kayamanan.
Hmm.
Sinabi ito ni Johnny sa mga kaibigan, pero mukhang hindi sila naniniwala. Tinakot ni Dolly si Johnny gamit ang isang maliit na gagamba. Hahaha!
Dumating ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Naghukay si Thorny sa buhangin. At ang mga batang babae ay nakaupo sa ilalim ng payong. Ano ang ginagawa ni Thorny? Parang may pinapatayo siya. Wow! Isa itong dinosaur! Sinabi ni Panda na ito ay napakaliit. Wow! Tingnan mo kung gaano ito kalaki ngayon. Ano? Totoo ba ito? Si Tommy ay gumagawa ng kastilyong buhangin.
How? Hey. Huh? Huh?
Mukhang nawawala ang kabibi.
Huh? Hmm. Apa?
Pinalamutian ni Dolly ng mga daisy ang kastilyo ni Tommy. Mukhang hindi nagustuhan ni Tommy ito ng husto. Andyan na si Thorny.
Hmm? Well.
Mukhang alam niya kung ano ang gagawin. Ang hedgehog ay nagtayo ng bahay na gawa sa buhangin para kay Dolly. Ang batang babae ay nagdekorasyon ng maganda.
Eh?
Naglalaro ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Nakatulog si Tommy. Parang may gagawin ng mga batang babae. Haha! Naging alimango si Tommy. Gusto ni Dolly na palitan din siya ni Panda. Tinawag ni Panda si Thorny para palitan siya.
Mm-hmm.
Si Panda ay naging isang bituin. Yay! Si Dolly at Tommy ay nagtatayo ng kastilyong buhangin. Wow! Isang bote! Ano ang nasa loob? Binuksan ni Dolly ang bote. Isang mapa!
Huh?
Mukhang kailangan nating maghukay dito. Wow! Nakahukay ng kahon ng mga magkaibigan. Ano ang laman nito? Mga sombrero ng pirata! Kahanga-hanga!
Yeah! Yeah!
Si Dolly at Tommy ay namimitas ng mansanas sa taniman.
Hmm?
Oh, napakaraming mansanas!
Hmm?
Hindi sila kasya sa dalawang bayong.
Hmm?
May naisip si Tommy.
Hey! Huh? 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 Hey! Hey! Hmm. Hey, hey, hey. Huh?
Si Thorny na Hedgehog ay magdadala ng mga mansanas sa kanyang mga tinik.
Hmm. Hmm?
Matulungin si Thorny.
Hey.
Si Thorny na Hedgehog ay naglalaro ng bola sa bakuran. Ano ito? Isang imbitasyon sa tsaa mula kay Dolly? At isa pang imbitasyon mula kay Panda.
Hmm?
Nakipagkita si Thorny kay Dolly.
Hey! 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 Huh?
Tunog ng alarma. Oh no! Nahuhuli na siya para kay Panda.
Hey! Hey! Huh?
Eh? Huh? Huh? Huh?
Bakit mag-aaway kung pwede naman kayong uminom ng tsaa ng magkasama? Naghuhukay ng patatas sina Dolly at Tommy. Ano ito? Strawberry? Oh, sobrang dumi ng mga kamay natin. Hindi mo kailangang maghugas ng kamay. Kainin natin ang mga strawberry.
Oh? Huh?
Oh, mukhang masakit ang tiyan ni Tommy. Sumakit din ang tiyan ni Dolly.
Oh, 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 oh.
Dumating si tatay at kinuha lahat.
Hmm.
Dapat lagi kang maghugas ng kamay bago kumain. Ngayon, pwede na kayong kumain.